Pandemya o pandemic, suliranin. Bilang isang mamamayan o mag-aaral, paano mo sosolusyonan ang pandemic o pandemya? Solusyon. Manatili sa bahay at sumunod sa batas upang maiwasan ang pagkalat ng sakit o virus. Lagi maghugas ng kamay, paglalabas naman magdala ng sanitizer at magsuot ng face shield at face mask upang maiwasan ang kumakalat na sakit o virus. Sumunod din sa social distancing at kumain ng masusustansyang pagkain upang mapanatili malusog at malakas ang pangangatawan. Maaaring epekto nito sa susunod na henerasyon, isang madilim na karanasan taong twenty twenty na ikinamatay ng maraming tao sa buong mundo dahil sa kumakalat na virus kung tawagin ay COVID nineteen o coronavirus na nagmula sa Wuhan, China. Dahil dito ay maraming naghirap na tao at naabala ng sobra kaya naman pinatupad ang Enhanced Community Quarantine upang mapigilan ang pagkalat ng COVID nineteen o coronavirus. Isa itong pagsubok na malalagpasan ng isa itong pagsubok na malalagpasan ng buong bansa o buong mundo at kung mangyayari man ito muli, alam na natin kung ano ang dapat nating gawin. Pero sana wag naman mangyari ito muli sa susunod na henerasyon.
Pollution, suliranin. Paano mo sosolusyonan ang pollution? Solution: iwasan ang pagtatapon ng basura kahit saan. Kung maaari, ihiwalay ang mga basurang nabubulok sa di nabubulok. Magtanim ng puno. Iwasan ang pagsunog ng plastik at goma na nagdudulot ng pollution sa hangin. Epekto sa susunod na henerasyon. Dahil kapag ginawa ito, bababa ang dami ng pollution sa hangin at magpapababa din ng peligro ng parehong pangmatagalan at panandaliang mga problema sa kalusugan ng puso at respiratory. At kung iwasan natin ang paggawa ng pollution ay maaaring maging maaliwalas ang ating kapaligiran dahil lang ito para sa atin kundi para din sa susunod na henerasyon.
Iligal na droga. Ang solusyon dito ay mas higpitan pa ang parusa sa mga taong mahuhuling nagbebenta nito. At huwag matatakot ang mga alagad ng batas na sugupin kung saan nga ba nanggagaling ang mga supply ng mga iligal na droga sapagkat ang ilan ay kinasasangkutan ng matataas na tao at kilala sa lipunan. At gumawa ng programa na walang sawang nagpapaalala sa mga tao na masamang dulot ng paggamit ng droga. Ang epekto nito sa susunod na henerasyon, uunti na ang taong gumagamit ay ipinagbabawal na droga. Mababawasan ang gulo, mababawasan din ang crime rate, at mabibigyan ng kapayapaan ang Pilipinas.
So hello guys, what's up? Ako nga pala si Mary Grace Araneta from nine Dagohoy, Group one ng Pilipino. So ngayon ang tatalakayin natin is kasamaan. Ano nga ba yung suliranin ng kasamaan? Marami ng kasamaan na nagaganap sa ating bansa. Paano nga ba natin ito malulusa, malulutas? Yun yung ating suliranin, ano? Yung solusyon lang naman natin dito is yung kung gusto natin mabawasan yung kasamaan sa ating lipunan, siguro simulan natin ito sa ating mga sarili. Dahil lahat naman tayo may mga mali o masama nang nagawa. Kung kaya't kontrolin na lang natin ang ating mga sarili na huwag nang dagdagan pa mga mali na ating nagawa. Pwede rin natin maimpluwensyahan yung mga taong nakakasalamuha natin sa araw-araw. Pwede yon na makagawa ng mabubuting gawain upang makaiwas sa kasamaan o mga mali na pwede nilang magagawa. Pamamagitan ng paggawa ng mabuti ay isang malaking tulong na ito para makabawas sa kasamaan sa lipunan. So, ano nga ba yung epekto na ito sa susunod na henerasyon, yung kasamaan, kung patuloy itong malala, patuloy itong, kung patuloy itong maglalaganap, no? Marami ang maliligaw na landas at kung patuloy pa itong magaganap sa mga susunod pang henerasyon, ay magiging mas malala pa ito at malulugmok sa kahirapan ng ating bansa at kapwa mamamayan. Yun lang guys. Thank you.
Ang aking topic ay kahirapan. Suliranin. Paano nga ba natin masosolusyonan ang kahirapan sa ating bansa? Solusyon. Ang solusyon sa kahirapan ng ating bansa ay ang zero corruption sa ating gobyerno. Dahil kung walang corrupt, walang mahirap. Isa rin ang sipag at tiyaga ng bawat Pilipino upang makamit ang mithiin sa buhay. Sabayan na rin natin ng quality edukasyon para sa lahat, mayaman man o mahirap, ay may karapatang makapagtapos ng pag-aaral upang ang ating bansa ay mabawasan ng illiterate na tao o mahirap na pamilya. So, ang epekto sa susunod na henerasyon. Ang kahirapan. Ang kahirapan ay isa sa mga mabigat na problema ng ating bansa. Madalas din natin sinisisi ang ating pinuno ng ating bansa dahil sa maling pamamalakad. Pero sila nga ba ang may kasalanan o tayong mga Pilipinong tamad? Pero hindi ko po linalahat. Masasabing kaya tayo naghihirap dahil maraming mga Pilipino ang walang trabaho. Imbis na maghirap, Pinipili pa nilang malimos at mag-abang ng darating na oportunidad kaysa maghanap ng maganda at maayos na trabaho. At kaya patuloy tayo naghihirap ay ang kapabayaan ng mga tao sa likas na yaman ng ating bansa. Ang pagputol ng puno at iba pa na sanhi ng landslide, baha at iba pa. Isipin nyo na kaya nating baguhin ang ating bansa. Ako, kayo, lahat tayo ay pwedeng magpabago. Di man madali, pero paghihirapan nating mabawasan ang kahirapan sa Pilipinas. Kaya natin to. Fighting!
Upang hindi magdulot ng pagbaha, ilagay sa tamang basurahan. Epekto sa susunod na henerasyon. Ito ay magdudulot ng sakuna at mas lalong mahihirapan ang mga susunod na henerasyon. At kung gawin ito ay di na magbabaha at wala nang mahirapan kung baha, magbaha man. Maging malinis tayo sa ating kapaligiran upang di maiwasan ang sakuna.